Uy, alam nyo na siguro ang balita. Ang kalawakan, hindi lang basta madilim, puno ng mga kamangha-mangha. Tara, samahan nyo ako! Sa isang malayong sulok ng kalawakan, may planetang Lunaria, malakristal ang langit, asul ang mga bulaklak, at doon nakatira ang batang scientist na si Astra. Isang gabi, may nakita siyang kakaibang liwanag malapit sa Orion. Isang lumang spaceship pala. Dahil sa kuryosidad, sumakay si Astra sa spaceship niya, ang Stellara, at sinundan ito. Sa loob, may lumabas na hologram ng isang matandang nilalang. "Astra," sabi nito, "ikaw ang napili para ibalik ang balanse. Namamatay na ang mga bituin. Kailangan mong hanapin ang kristal ng liwanag." Kahit maraming panganib, mga black hole, ulap ng bulalakaw at mga bantay, lumutang ang katapangan ni Astra. Sa wakas, nahanap niya ang kristal. Nagliwanag ang kalawakan, kumikinang ang mga galaxy parang alon. Pagbalik sa Lunaria, bayani na si Astra. Natutunan niya ang kalawakan ay isang tahanan na dapat protektahan. At tuwing gabi, titingala siya, hindi lang bilang isang nagmamasid, kundi bilang isang tagapangalaga ng mga bituin.